Kumusta? Ako pala si Teacher Portia, ang iyong guro sa Filipino nine. Nasa ikaapat na quarter na tayo. Ang pag-aaralan natin ay ang walang kamatayan at kauna-unahang nobela ni Jose Rizal, ang Noli Me Tangere. Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda ang buong pangalan ng ating pambansang bayani. Taong isang libo't walong daan at walumpu't anim nang mapagpasya ni Rizal na sumulat ng isang obrang magmumulat at magbibigay ng kaliwanagan sa mga Pilipinong bulag sa pang-aalipin ng mga mapagsamantalang Kastila. Ang mga Kastilang walang ibang nais kundi ang alipinin, alipustahin at nakawin ang kayamanan ng bansang Pilipinas. Lupaing tahanan ng mga Pilipinong payapa ang pamumuhay at tahimik sa anumang karahasan. Ito ang pinagkait ng mga dayuhang sarili lamang ang iniisip. Ang sabi nga ni Rizal, sa aking mga kapwa-anak ng inang Pilipinas, dinggin ninyo ang aking hinaing. Imulat ang inyong natutulog na pagmamahal sa ating bansa. Ipaglaban at patuloy na ilaban ang kalayaan na matagal na nating inaasam. Ngayong araw na ito, pag-aralan natin ang mga pangunahing tauhan mula sa nobelang Noli Me Tangere. Isa-isay natin silang kilalanin para mas madali para sa atin na maunawaan ang bawat kabanata ng nasabing nobela. Crisostomo Ibarra y Magsabi. Si Crisostomo Ibarra, siya ay binatang anak ni Don Rafael na nag-aral ng pitong taon sa Europa. Marami siyang mga bagay na hindi alam sa pagbalik niya sa Pilipinas. Siya ang kababata at kasintahan ni Maria Clara. Elias. Si Elias ay isang piloto o bangkero. Nagkaroon siya ng malaking role sa buhay ni Crisostomo Ibarra sapagkat siya ang tumulong kay Ibarra para makilala ang kanyang bayan, malaman ang maraming bagay tungkol sa bansang Pilipinas na matagal nang iniwan ni Crisostomo Ibarra dahil sa kanyang pag-aaral sa Europa. Maging ang kanyang mga suliranin ng bansang Pilipinas ay unti-unting ipinakita ni Elias sa kanyang bagong kaibigan.
Maria Clara de los Santos. Si Maria Clara ay mayumi at may lihim na kasintahan ni Crisostomo Ibarra. Siya ay anak ni Doña Pia Alba na namatay sa panganganak at ang kanyang tunay na ama ay si Padre Damaso. Ngunit si Kapitan Tiago ang kanyang nakagisnang ama. Don Anastasio o mas kilala sa Pilosopo Tasio. Tinatawag siyang pilosopo hindi dahil siya ay mapang-asar o pilosopong kausap. Si Pilosopo Tasio ay tinatawag na pilosopo sapagkat siya ay talagang maalam, marunong, matalino, at siya ay naging tagapagpayo ng mga mamamayan ng San Diego. Sa pagkakataon na may mga problema ang mga ito, lumalapit sila kay Pilosopo Tasio upang magtanong at humingi ng payo o advice. Pero iniisip ng ibang tao na siya ay baliw dahil sa kakaibang kaisipan niya na maaring may punto ngunit hindi matanggap ng iba o hindi maunawaan. Padre Damaso. Si Padre Damaso, siya ay naglingkod ng mahabang panahon sa San Diego. Ngunit siya ay naipalipat sa ibang parokya. At tutuklasin na lang natin sa mga susunod na kabanata kung ano kaya ang dahilan kung bakit itong si Padre Damaso ay napalipat sa ibang parokya. Siyempre, mayroong dahilan yun. At ang katotohanan, si Padre Damaso ay siyang tunay na ama ni Maria Clara. Don Santiago o si Kapitan Tiago. Si Kapitan Tiago ay isang mayamang negosyante na taga Binondo. Asawa ni Pia Alba at siya ang kinikilalang ama ni Maria Clara. Siya ay ginagalang ng maraming tao, lalo na yung mga nakikinabang sa kanya, yung mga praile. Inuulit ko, si Kapitan Tiago ang nakagisnang ama ni Maria Clara.
Tia Isabel. Si Tia Isabel ay hipag ni Kapitan Tiago. Siya ay malayong pinsan ni Pia Alba at siya ang tumayong pangalawang magulang para kay Maria Clara. Siya ang nag-alaga, siya ang nagpalaki sa magandang dalaga. Sisa, ang mapagmahal na ina ni Basilio at Crispin, na may asawang pabaya at malupit. Isang inang walang nalalaman kundi ang umibig at umiyak na lamang. Pinupoon niya ang asawa at nagpapakasakit alang-alang sa mga minamahal na anak. Basilio. Si Basilio ang panganay ni Sisa. Hindi siya talaga nakapag-aral. Kaya naman siya ay pumasok ng sakristan. Siya ay tumugtog ng kampana sa simbahan ng San Diego. Bilang panganay na kapatid, ginagawa niyang lahat para maasikaso at maalagaan si Crispin. Crispin, si Crispin ang bunsong anak ni Sisa. Siya ang nakakabatang kapatid ni Basilio. Tulad ng kanyang kuya, isa rin siyang sakristan at kasama rin tumutugtog ng kampana sa San Diego. Sina Crispin at Basilio hindi talaga nakapag-aral sa paaralan, kaya ang kanilang naging guro ay ang mga malulupit na kura doon sa simbahan. Ngunit ganun pa man, nagpapasalamat ang magkapatid sapagkat sila ay natutong magbasa, magsulat, at may kaunting kaalaman. Si Don Tiburcio de Espadaña. Noong unang panahon, si Don Tiburcio ay isa lamang katiwala doon sa isang barko. Ang barkong iyon ay umiikot sa buong Asya at siya ay sakitin. Isang beses ay naiwan siya o iniwan na lamang siya ng mga kasamahan dito sa Pilipinas sapagkat wala na siyang silbi. Siya ay isang pilay at bungal. Ang ibig sabihin ng bungal, talagang walang halos ngipin. Kasi pag bungi, isa o dalawang ngipin lang ang wala. Pero pag bungal, talagang maraming bahagi ng ngipin ang wala.
Ang itsura ni Don Tiburcio ay hindi naman talaga kaibig-ibig, ngunit siya ay napangasawa ni Doña Victorina sapagkat matagal ng pangarap ni Doña Victorina na magkaroon ng asawang Kastila. Ngunit wala namang makagusto sa kanya. Si Don Tiburcio naman, hindi naman rin niya mahal si Doña Victorina, kaya niya lang ito pinakasalan sapagkat si Doña Victorina ay may kayamanan na kailangan naman niya. So, sabihin, ginagamit lang nila ang isa't isa, walang pag-ibig na namamagitan sa kanila. Doña Victorina. Kilala si Doña Victorina bilang Doña Victorina de Espadaña, isang babaeng punong-puno ng kolorete sa mukha. Siya ay hindi naman talaga Espanyola. Siya ay isang Pilipino na nakapag-asawa lang ng isang Espanyol na si Don Tiburcio de Espadaña. Si Doña Victorina ay nagpapanggap na isang mestisang Espanyol. Mahilig din siyang magsalita ng Kastila, bagamat ito'y ay laging mali. Kinalimutan niya ang pagiging Pilipino. Pinipilit niya na maging mukhang Espanyola sa kanyang pananamit, sa kanyang kilos, sa kanyang itsura. Alferez. Ang Alferez ay isang Kastila na napangasawa ni Doña Consolacion. Siya ay matalik na kaagaw ng kura sa kapangyarihan sa bayan ng San Diego. Kung ang kura ay siyang makapangyarihan sa simbahan, ito namang si Alferez ang makapangyarihan sa pamahalaan. Kaya nag-aaway sila o magkalaban sila ng kura at sila'y pagalingan. Si Doña Consolacion, kung mayroon tayong Doña Victorina, mayroon din tayong Doña Consolacion. Ito naman ay asawa ng Alferez. Siya ay dating labandera na may malaswang bibig. Ibig sabihin, ang kanyang mga sinasabi, hindi magagandang salita ang lumalabas sa kanyang bibig. At itong donyang ito ay mahigpit na kaaway ni Doña Victorina. So, huwag ninyong kakalimutan ang dalawang donya sapagkat sila ay magkaaway. Hanggang sa muli, maraming salamat.